Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. So, ako po ito si REALGHOSTV. So, meron tayong haunted house na papasukin ngayong gabi. So, yan, papasukin natin to ngayon. Guys, tara, let's go. So, yun na nga guys, dito na tayo guys. So, kita niyo yun doon guys, oh. Ito yung kabasakan nila guys. Yung kabasakan yun guys, ah. Yan, walang kaano din guys. Kita nyo may mga ilaw doon. Hindi klaro dito. So, itong bahay na to, meron tong kapitbahay guys. Malapit lang ang kapitbahay nito. Pero daw haunted na tong na bahay na to daw. Meron talaga daw nagpaparamdam. Taniman ng mga mais guys, oh. Yan, doon kahumayan, doon kahumayan. Basakan yun guys, basakan. Yan, may mga kanal. Ayan, kita niyo doon, oh, bahay yun guys. May nakatira dyan. So, ang papasukin natin doon is abandonadong bahay. Na ang kwento daw, madami daw napapansin yung mga kapitbahay dyan na meron daw nagpapakita, paparamdam. Ingat tayo, baka may ahas, no? Yan yung daan guys. So ayun, nandito na tayo ngayon sa lugar na may abandonadong bahay. So comment kayo dyan kung meron kayo napansin. Free po ang comment section dyan kung ano yung mga opinion nyo. So tara guys, pasukin na natin yung bahay.
Ito yung bahay guys, oh. Kita nyo doon may ilaw, may bahay doon. Pero malayo-layo konti dito. So ito yung sabi nila na meron daw kababalaghan sa bahay na to. Meron daw mga anino dito guys na nakatira. Akala nga nila may nakatira daw dito kasi minsan na guys napansin nila may ilaw daw dyan, may kumakain. Pero wala naman daw guys, sabi nila. Yan, ito yung bahay guys. Yan, may bahay pa dun oh. Yan, ito yung sa ibabaw guys. Yan. Kita niyo yung baba guys. Wow. Ano yun? Puntahan natin agad guys. Ano kaya yun guys? Wala. Ano yan guys? Biglang napakita agad. Ano yung tao kaya yun? Hindi naman siguro. Wow. Grabe nakatira dito guys. Tumatayo yung balahibo ko guys. Grabe. Tayuan yung mga balahibo ko. Grabe guys. Meron ako nakita guys. Protection prayer tayo guys. Panginoon, ipailalim niyo po kasi yung banal na dugo. Bain niyo po yung mga anghel na aking bantayan protection ngayong gabing ito in Jesus name. Grabe. Hindi ko alam ha. Pakita talaga. Tara guys, baka makita pa natin yan. Kinabahan ako dun ah. Wow. Oh, ang lakas ng hangin ah.
Wow. Ayan. Yan guys, sira-sira na guys, oh. Sira na sira na yan. Hello? Meron bang namamahay dito? Engkanto ba nakatira dito? Kasi nakita kita dyan, no? Sumilip ka dyan. Anong klaseng nilalang ka? Wow. Kung nandito ka man, pwede ka bang lumapit sa harapan ko? Huwag kang matakot sa akin. Hindi ka mapapasok. Wow. Iba yung pakiramdam ko dito guys. Wow. Yan. Kung nandito man kayo, no? Alam ko nandito kayo sa harapan ko ngayon. Hindi ko lang kayo na ano. Yan. Yung mukha ko guys, namamanhid. Parang hinahawakan. Yan, in the name of Jesus. Hanggang dyan lang kayo. Distansya lang kayo ha. Distansya lang kayo. Yan, in the name of Jesus. Huwag kayong humawak sa akin. Baka mapaso kayo. In the name of Jesus. Dyan lang kayo. Wala kayong karapatan. Wow. Wow. Meron bang itim na anino dito na nakatira? Ano to? Medalyon to ah. Parang orasyon. Oh. Tayo to. Baho. Wow. Alam ko to guys. Oh. May pinipisa na ano, itlog. Parang manggagamot ang nakatira dito or oo nga. Parang <laughs> Jesus name. Baho guys. Sobrang baho oh. Kita niyo yan? Pasintabi sa kumakain dyan ha. Parang nabubulok na ano. Anong nilagay dito? Wait lang guys ha. Tignan natin na maigi guys. May something. Anong nandito? Ang baho. Pa!
Kaya in the name of Jesus. Yan. In the name of Jesus. Diyan lang kayo ha. Diyan lang kayo. Ano ang nakatira dito? Mangkukulam nakatira dito guys. Ang baho guys oh. Ang baho. <coughs> May parang medalyon doon nakita ko. Yun yung ginagamit yata niya pang orasyon at binibiyak yung itlog. Hindi ko alam kung manggagamot yon o mangkukulam. Kasi wala tayong nakita doon na mga ano, like mga puppet na kinakarayom. Wala tayong nakita. Ano to? Ano to sa kaban na to? My goodness. Jesus name. Tingnan niyo maigi guys oh. May something dito guys. Something ah. Wait lang guys ah. Kuha tayo ng ano. May nakatira dito guys. Kumpirmado. Ano to? Damit to eh. Oh. Oh. Kita niyo yan? Parang white lady no. Oh. Wow. Sino yan? Kita niyo yan guys? Oh. Oh. Ganito po magpanggap yung mga elemento guys. Susuotin to nila. Oh. Sino yan? Kaya pala inabandon tong bahay na to. May connection pala to sa ano, mga demonyo.
Grabe guys. Ang baho dun sa taas guys. Pa! Yung sa bintana ba? Gumalaw. Gumalaw guys. Grabe. Kita niyo yun guys. Yan sa likod ko guys. Yan o. Kita niyo yan. Medyo ano, maliwanag. Yan, kita niyo yan sa likod ko. Grabe, gumalaw talaga guys. Sobra. Gumalaw talaga dyan sobra. Yan, liwanag. Grabe ito, creepy ng lugar guys. Tignan niyo mabuti, baka mayroon tayong mano guys. Grabe. Grabe talaga guys. Grabe talaga itong lugar na to guys. Oh. Talaga guys. Wow. Wow. Ikaw ba nakatira dyan? Yan. Yan. Yan, in the name of Jesus. Yan, wala kang karapatan na ako'y hawakan na. Meron nakatira dito talaga guys. Grabe. Yan talaga nakatira dito. Huh. Madami ba kayo dito? Grabe guys. Natayo talaga yung balahibo guys. Oh. Yan, may kapitbahay doon guys. May kapitbahay doon. Grabe itong bahay na to guys. Sobrang creepy ng bahay guys. Sobra talaga.
So yun na lang guys. Nakita niyo naman yung ano, yung nakita ko. Kaya nagdasal talaga ako kasi hindi yun basta-basta, malakas yun. Ang baho nung nasimutan ko na sa ano, yung sa sahig na basa, ang baho doon guys, sobra. Masakit sa ulo. Kaya yun na lang guys, comment kayo dyan kung ano yun. Aswang na mangkukulam ba yun? O mangkukulam lang yun? O manggagamot? So yun na lang guys. Sobra-sobrang pagparamdam ng bahay na to. So pray before matulog. God bless yung lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.